Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 5 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Oswald, hari ng Northumbria. Kamusta? Si San Oswald ay ipinanganak noong ika-7 siglo, anak ng haring pagano na si Ethelfrith ng Northumbria. Matapos mapatalsik ang kanyang ama, nagpunta siya sa pagkatapon sa Scotland, kung saan siya nabinyagan at naging Kristiyano. Bumalik si Oswald sa Northumbria noong 633 at naging hari matapos talunin si Cadwallon ng Gwynedd sa labanan ng Heavenfield. Bilang hari, itinaguyod ni Oswald ang Kristyanismo sa kanyang kaharian. Hinikayat niya ang monghe na si Aidan mula sa Iona na itatag ang monasteryo sa Lindisfarne, na naging sentro ng Kristiyanong misyonero at edukasyon sa Hilagang England. Kilala si Oswald sa kanyang kabanalan, pagiging mapagbigay sa mahihirap at malalim na pananampalataya. Pumanaw si San Oswald noong ika-5 ng Agosto, 642 sa labanan ng Maserfield habang ipinagtatanggol ang kanyang kaharian laban kay Penda ng Mercia. Ang kanyang kamatayan ay nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isang martir at santo. Maraming himala ang naiuugnay sa kanyang pangalan at ang kanyang debosyon ay kumalat sa buong Europa. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Oswald. O San Oswald, hari at martir, ikaw na buong tapang na ipinagtanggol ang iyong kaharian at pananampalataya, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Gabayan mo kami sa aming pagsusumikap na ipaglaban ang katotohanan at katarungan sa aming mga buhay. Tulungan mo kaming maging mapagbigay at maawain sa mga nangangailangan, tulad ng iyong halimbawa ng pag-aalay at pagmamahal. San Oswald, ipanalangin mo kami at tulungan mo kaming maging mga instrumento ng kapayapaan at biyaya ng Diyos sa aming komunidad. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.